Si Batik oh, may kasalanan, no. Ayan, tingnan niyo yan, no. Sinira yung ano. Sinira yung ano. Ano. Tago. Ano? Maninira ka pa? Maninira ka pa? Ha? Oh. Pag pinapagalitan na ganyan, mo sobra ka ha. Kaya mo, paano ako makacharge sinira mo yung charger? Oh, tinatabi na nga sa pagtulog eh. Mimihasa ka ha. Sinira mo yung charger, sapatos ko na naman ngayon. Masyado na yan. Parang di sinasabihan ah. Tingnan mo, nakadalawang ngat-ngat ka pa dun sa ano. Dinalawang hati mo yung charger. Oh, sobra ka talaga ha. Pinapabayaan ka. Tapos huwag kang iihi dito sa loob ha. Doon sa labas. Lumabas ka doon pag umihi. Ah, sumusobra. Sinasabihan naman eh. Pal- paluin kita dyan ngayon eh. Pinapayagan ka na nga dito sa loob na matulog eh. Nangingialam ka pa. Masyado ka ha. Hindi na maganda yung ginagawa mo ha. Batik ha. Masyado na. Sama ka sa akin. Doon sa office, doon ka. Pag doon naman, mag-ano ka na naman doon ha. Kung saan-saan ka na naman pumupunta ha. Ah. Mm, sobra na yung ginagawa mo. Makinig pag pinagsabihan ha. Hindi yung pag pinagsabihan ka ngayon, maya-maya, andun ka na naman. Mm, sobra ka ha. Magang-maga, pasaway. Oh. Galaw-galaw mo pa yung mata mo ha. Hmm. Kala mo kung sinong mabait.